Wala nang mukha. Lagi na lang yung mukha natin eh.
O para naman na ano.
Yan, wow.
Mga bagyo.
Mga bag niyo daw.
Kasama yung flower.
Isama mo lang lang.
Magpapitsona.
Ayun, may three. Paano na nga lang yung isa? Ayan ang mga kasama ko. Kain na na naman. Yee!
Sabit po.
Yan o. Uy, mag-send nyo sa akin ang mga ano nyo. Yan, si Ibal, maganda kumuha yan eh.
Baka makita.
Bigyan mo. Yan, maganda yan kumuha si Bal. Bigyan mo na lang kami, Bal.
Ang dami kasi. Ang dami
Ang dami ka.
Okay na yan!
Oh.
namumulaklak ang ano, ang lamesa.
Yan, ang mga bulaklak ko.
Okay na yan.
Namumulaklak ang aming ano.
Ano to? Yellow?
Oo, na may plaza.
Gatas.
Yung gatas na yan.
Wow! Yellow ba to?
Yeah.
Parang sa, ano, Razon.
Yun yung yelo niya, pero ano.
Parang sa Razon, yung yellow nila.
Oo. Yellow nila. Correct.
Never ako nakakain pa sa ano, sa Ben's.
Ay, ano.
Sarap.
Di pa din nakakain doon.
Sa Gentry may best. <laughs> So, yung sunod natin.
Oo. O, so doon tayo.
Ay, diyan meron din dito sa loob. Yung nalipat na sa loob.
Ah, meron din dyan sa may simbahan. Dito yung dati.
Pero ewan ko.
Ayun lang, yung kabila.
Pero parang mas masarap pa rin daw dito.
Yan, sa akin, ubos na. Hindi ko hinalo.
Di eh.
Yan.
Ay, kala ko sa inyo.
Wait lang kayo.
Sa Alain dito.
Susunod ako.
Dito pala.
Yan.
<laughs> Naligaw.
The record ng Chona.
Habol kami.
Ako talaga ang first owner. Charing.
Work sa lahat.
O, kasi kinain ko lahat ng yelo at saka ice cream. Hindi ko na hinalo kasi masarap.
Kaya binabash ka eh.
Kahit sa kadaldalan. <laughs> Sabi ni Sir.
Daldal.
Mapapahamak daw ako sa kadaldalan ko.
Kaya,
Oo. Ikaw din na napapahamak.
Ay, hindi.
Naitutulong naman maganda ka mo sa'yo. Sabi mo.
Parang may magandang naitudulot ang kadaldalan mo.
kaya na-official ang claim.
<laughs>
Kaya na-official ng claim eh.
Dahil kay Michona.
Ah, sabi nga ni Sir, dapat daw hindi na ako nakialam.
Kaya kadaldalan mo talaga.
<laughs> Kasi di talaga nila mapalabas yun.
Lalong walang bonus.
Hindi, meron.
Meron na rin. Huwag mawalan ng pag-asa.
Meron yan.
Huwag mo kami nababalitaan.
Meron yan. <laughs>
Huwag mo kami nababalitaan.
May naaamoy.
Asa lang, asa lang. Ano lang tayo.
Nagugulat talaga ako saan saan na kumukuha ng mga source. Sa Tepe din, lalo sa Tepe.
Oh, si Dai, yung dagdag na allowance daw.
Ang gagaling na pala.
May nakukuhang source. Ano yun?
Eh, dagdag, tingnan nyo na sa payslip nyo. May dagdag na.
Hindi, ano, yung transpo tsaka meal, daragdagan na.
Yung transpo, dadagdagan daw.
O di, mas ma-okay.
For ano pa daw yun?
For ano pa.
For pag-aaral, pag-aaralan pa daw.
Approval.
Ay, okay lang. Ay, no naman talaga ang inano natin.
Eh, hindi, totoo naman talaga yun.
No naman talaga ang inano namin sa process concern noon pa. Na, kasi ang meal allowance natin at saka transpo, eh, noon pa yun sa amin pa, wala nang increase. Hanggang ngayon, ganun pa rin.
Yun pa rin. Agency pa ako, yun pa rin ang rate.
Eh, ilang dekada na, wala pa kaming increase ng transpo at saka meal allowance.
Eh, inflation, lakas taas na ng ano.
Dapat, saka dapat yung ano natin, yung SLVL may add din. Kasi kagaya sa ibang company may add naman eh. Yearly nag-a-add.
O di ba yung iba, max naman talaga hanggang
Eh, max naman na
Max naman na kasi.
24 lang.
Ha?
Kasi nag-violet na
Libre na yung ice
Ayan oh.
pati.
cream.
Sa kanya may ice cream pa. Wow. Ang sa amin wala na.
Wala, puti lang talaga. Pero mag-bukas ng tuwalya pa ulit.
Pero masarap pa rin, juicy.
Ay, sa susunod na lang pala may dala pala ako.
Isip ko pa rin talaga yung co-op.
Ulit?
Kasali ka sa co-op?
Ay, sumali na rin. Kung pilapan nyo na, di ba maganda ang co-op, di ba? Yung co-op namin, papaliwanag ko sa inyo. Charing. <laughs>
Mm.
Ang tanong ko.